Lagi ka bang balisa at wala sa kondisyon? O maaaring naisip mo na ikaw na nga yata ang hari ng sablay dahil sa mga kamalasang pinagdadaanan? Hello, what's up? Your best here. Sa video na ito ay alamin natin ang kapangyarihan at gamit ng isang basong tubig na maaaring magpabago sa iyong mga pinagdadaanan. Kaya kung bago ka pa lamang sa channel na ito, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang tubig o H2O ang isa sa pinakamahalagang elemento ng ating mundo. Isa itong dakilang tagapagpadalisay. Malaking bahagi ng mundo ang nasasakop ng tubig at gayon din ito na pangunahing gamit ng mga tao sa pang-araw-araw na buhay. Hindi tayo mabubuhay ng walang tubig. Nagagamit natin ito bilang inumin at panlinis sa mga dumi at sugat at sa mga gawain sa bahay at sa mga malalaking korporasyon. Ang tubig din sa anyo ng ating luha ay simbolo ng pagpapalaya. Subalit alam mo ba na ang tubig din ay may malaking ginagampanan sa espiritual na antas ng ating buhay? Maraming negatibong enerhiya o elemento ang nakapalibot sa atin. Negatibong enerhiya na maaaring makaapekto sa ating buhay, kalusugan, kaisipan, at pati na rin sa ating emosyonal na kalagayan. Kaya naman dapat nating alisin at iwaksi ang mga negative vibes sa pamamagitan ng isang espiritual na ritual o simpleng ritual gamit ang tubig. Madalas ay nadadala pa nga natin hanggang sa pagtulog ang lahat ng ating isipin at mga negatibong enerhiya. Kung kaya, maaari kang maglagay ng isang basong tubig sa ilalim ng iyong kama o higaan, sa tapat ng iyong ulunan, at hayaan ito doon ng magdamag. Pinaniniwalaan na gamit ito ay maa-absorb ng tubig ang mga negatibong emosyon o enerhiya sa iyo. Magiging malinaw din ang iyong mga panaginip at magkakaroon ka ng magandang gising. Kinabukasan ay suriin ang baso ng tubig. At kung ito ay maitim o may bula, maaaring na-absorb nito ang mga negatibong enerhiya o elemento sa iyo. Minsan naman ay maaari din itong maging malabo o hindi malinaw. Gayunpaman, ang panalangin at pagdarasal pa rin ang siyang pinakamainam na panlaban sa lahat ng mga negatibong pangyayari sa ating buhay.
Naniniwala ka ba na ang kandila ay simbolo ng ating buhay? Na gaya ng kandila, tayo ay unti-unti ring mauupos sa tamang panahon. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay talakayin natin ang natatanging gamit ng kandila. Partikular na nga ang kandila na kulay berde. Papaano nga ba ito maaaring mag-akit ng swerte at magtaboy naman ng mga kamalasan? Ang kandila ay isang piraso ng sumisinding bagay na gawa sa wax na kadalasang ginagamit bilang ilaw o kaya naman ay panghalimuyak sa hangin. Chandler ang tawag sa tao na gumagawa ng kandila. Bago pa nga ang kandila, gumagamit na sila ng mga oil lamps na kung saan kailangan mong i-adjust manually ang mitsa nito upang magpatuloy sa pagngalit. Ang kandila ay karaniwang gawa sa talo o beeswax o kaya naman ay sa taba ng mga hayop gaya ng whales. Ang pinakamatandang kandila sa kasaysayan na naitala ay sa Han China, mga 200 BC ang nakalilipas. Noon ngang 1279, ang kandila ay ginagamit pa nila bilang orasan. Subalit maliban sa mga literal na kinagagamitan nito, ang kandila rin ay ginagamit sa mga ritual, simbahan at mga kulto. Iba-ibang kulay, base sa iba-ibang gamit nito. Ang kulay puti na kandila ang kadalasang mabibilingan natin sa mga tindahan. Subalit batid mo ba na ang kandila pala na kulay berde ay mainam na pang-akit o pampaswerte? Kung ikaw ay parating gipit at walang pera sa bulsa o kinakapos, baka ikaw ay napapaligiran na ng mga negatibong enerhiya na pumipigil sa iyong pag-usad at pag-asenso. Kung kaya tuturuan ko kayo ng isang ritual o pamamaraan upang makontra ang kamalasan at magdala ito ng swerte sa inyong buhay. Hindi mo na kinakailangan pa ng mga dasal o orasyon. Kumuha ka lamang ng isang berdeng kandila, sindihan ito sa harap ng inyong altar at bigkasin ang mga katagang ito ng paulit-ulit. Ang pera ay parang agos ng tubig na pinapadaloy ng Panginoong Diyos patungo sa akin. At hayaang maupos ang kandila. Pwede mo itong gawin araw-araw. Subalit mas mainam kung Martes o Biyernes na pawang mga dibinong araw. At siguradong sa tulong nito ng iyong masidhing adhikain at kagustuhan ay hindi mo na magiging suliranin pa ang pananalapi.
Tandaan na dapat taos sa puso at mataimtim ang inyong hangarin habang ito ay isinasagawa. Ngunit sa kabilang banda, lakipan pa rin ng sipag at tiyaga dahil ito ay pawang gabay lamang. Nasa sa inyo pa rin ang inyong ikakaasenso. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan.